O, lamang na yan. Pagka ganyan, palit-palit.
Ay! Ay, balas! Balas, balas si ate hindi kina...
Hindi kinain.
Mala si ate. Ouch! Ate, ano yun?
Hindi ko alam.
Sayang ang 30 na pogs.
Galingan mo, Martel.
Oh, baby. Pa- ate, put mo nga yung time. Hindi ko ma hindi makita sa video. Lamang si ate sa time. Nahirapan, nahirapan. Lamang si ate sa time. Napaisip, napaisip ang ate. Napapalakpak, napapalakpak kasi kumain ng queen.
Laman.
Aray.
Check.
Check yan.
Oy.
Balik.
Checkmate. Checkmate.
Checkmate. <laughs>
Hmm. Wala.
Magkano, ano, ano yung panalo?
Ha?
Ano panalo, Martel? O, ano, ano?
40.
Pogs. Matingnan, matingnan.